Hi guys! Good morning! So ayan po, ako nakapagluto na po ng ulam para sa almusal. Kayo ba'y nakapagluto na? Uh, ayan po guys, magluto tayo ng ampalaya na may adobong babi at saka lagyan natin ng two eggs. So ayan po, mag-umpisa na po tayo. Nag-prepare tayo ng sangkalan, kutsilyo, bawang, sibuyas, kamatis, ampalaya, at ang ating adobong babi. So ayan po guys. So ito na po, naka-slice na po ang ating ampalaya at ating ibabad sa may asin. So ayan po guys, nagsalang tayo ng kawali. Pinainit, lagyan natin ng konting mantika. Igisa po natin ang bawang. Ayan. So ayan, nag-light brown na po siya. Ilagay natin ang baw ay sibuyas. So ayan. Isunod natin ang adobong babi na in-slice natin ng maliliit. So ayan po guys. Lagyan ng pamintang durog. Ayan. Isunod ang kamatis. Lagyan ng konting magic sarap. Okay. Isunod ang ampalaya. Ayan po. Haluin lang po ng kaunti. Lagyan po natin ng konting sesame oil. Ayan. Halo, ayan. Takpan natin guys para mamaya okay na siya nang maluto ang gulay. Tignan natin guys kung okay na ba. Ayun, medyo okay na po siya. Lagyan po natin ng egg. So, ayan na po guys. Okay na po siya. Pwede na po natin siyang iserve sa ating hapagkainan. So, ayan po. Thank you for always watching my shorts videos guys. God bless. Bye. So guys, tara kain po tayo at ang ating ulam today ay yung niluto po nating ampalaya na may adobong babi. So tara, kain po.
Mm. Sarap. Mm. Sobrang sarap guys, try nyo. Tsaka hindi po siya mapait eh.